So, ayan po, magandang gabi sa inyo. Uh, kami po ay uh, natuwa lang kasi uh, nagsama-sama kami ngayon dito. Sa totoo lang po, nagsama-sama kami ngayon. Masaya po kami sa ginawa po ng Team Daddy Frankie. Lalong-lalo na po kay Daddy Frankie, no? Kasi ay kami po talaga ay uh, grabe, no? Hindi namin masabi na nagawa yun ng Daddy Frankie. Although kilala ko na po si Daddy Frankie, no? Pero kasi ikaw ba naman yung mag-asikaso sa yung dumidikit na yung dumi sa katawan, no? Pero ako, sabi ko nga po, ang Daddy Frankie po is uh, hindi po kailangang maraming nababash eh, no? Pero hindi po kailangang ano, maliitin kasi sila po ay totoo po yung kanilang pagtulong. Hindi po plastic. Oh, kahit si Inang, di ba Inang?
Oo.
Nandito po si Inang, yung nanay po ni Jelay.
Totoo, hindi plastic ang kanilang pagtulong, talagang todo-todo.
Inang, mata matanong, matanong kita pala Inang, ilang taon ka nang nakasubaybay kay Daddy Frankie?
Saan na ba dalawa?
Hay, naku, mula pa noong pumunta tayo doon sa Pangasinan.
Yun.
Nakasubaybay na ako pero nakalimutan na yata ako. <laughs>
Ah, uh, Daddy Frankie, nakalimutan mo na daw si Inang.
<laughs> Yun lang.
<laughs>
Naka...
Hindi, kasi si Daddy Frankie, maraming, normal yan, parang politiko, marami kang tinutulungan eh.
Mm.
Oo, tsaka marami siyang pinupuntahan.
Mm.
Hindi naman niya mare-recognize lahat.
Pero Inang, Inang, eto ah, uh, masasabi ko sa'yo Inang, eh, si Daddy Frankie ay talagang nandun yan sa kapuspalad, tumutulong. Ang priority niya kasi Inang yung mga napaba, yung mga medyo napabayaan yung sarili.
Na, nawala. Oo, nawala sa sarili.
Oh, may sinaulo.
Mm, ayun. So anyway, uh, masasabi ko lang dito, um, nandito yung mga kaibigan natin, mga ano, ay, ay pasintabi po ha, at pasensya na.
Nawala ng bait.
Ayaw po nilang magpa-video. Siyempre, uh, ano nila yan, privacy nila yan.
Privacy purposes.
O, pero lahat po na nandito, yung isa dito, kumpare ko. Oh, kumpare ko. Yeah. <laughs> Siyempre, di ba?
Sige na, sabihin mo na.
Kumpare ko to. Pero itago na lang natin sa kum- si kumparing Bon Jovi.
Bon Jovi.
Ayan.
Bon.
Ah, alam mo, magaling kumanta to. Ayan, <laughs> Dakto.
Si kumparing Bon Jovi.
Yun naman.
Hmm. Pero kumparing Bon Jovi, na na-experience mo naman yung ano, na-experience mo naman yung kuhanin mo si baby kasi mo yan.
Naman
Na-experience mo naman kumpare yung ano, yung uh, kalagayan. Kasi wala pa ako dito, nandyan na kayo at nakilala niyo na yon. Hindi ko pa kilala si Jelay, nandito na kayo, kilala niyo na. Ano yung ugali niya talaga?
si David kasi Parekoy. Dati kasi yan, kalaro namin nung binata ba, bata-bata pa kami.
Mm.
Uh, hindi naman siya ganun na uh, yung ugali niya.
Oo.
Talagang mabait naman yan.
Pero ewan ko kung ano nangyari sa kanya, bakit
Pero bakit daw sinasabing nananakit?
hindi. Hindi mananakit yan. Kung walang problema yan, hindi nananakit yan.
Okay, siguro sa pagkain lang siguro kinulang, ano.
Pangalan. Oo. Kasi pag hindi mo siya talaga binigyan. Pero naman kasi lahat ng sayawan kasi kasama namin yan.
Ah, talaga noon.
Si, oo, kasama namin yan.
Mm, so yung statement mo at statement ni Jelay tumugma.
Si David.
Kasi sabi nga ni Jelay din, eh, eh sila-sila magkakasama din noon.
Hmm.
Nung mga bata pa nga daw.
Hmm, kabataan.
Oo, magkakasama.
nineties. Lahat ng sayawan niyan, kasakasama namin yan.
Na, pero matanong ko sa'yo, uh, bilang isang nakasama mo siya, uh, si David ba ay uh, nagalit sa inyo or binugbog na lang kayo bigla nang walang dahilan?
Wala.
Kaya, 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 kaya ako ito tinatanong kasi kaibigan kayo. Ako wala ako dito ah.
Oh.
Eto ah, wala po ako dito. Kaya po ko ito tinatanong kasi ang sinasabi, nambubugbog na lang bigla, ganon.
Nananakit.
O, nananakit na lang bigla. So, ikaw bilang isang kaibigan ni David, sasaktan ka ba na walang dahilan?
Wala man akong na-experience na gano'n ang ginawa sa amin. Kasi tropa namin yan eh, si David.
Mabait yun.
Okay.
Mabait yun.
Mabait yan na
Ano, ito, ayaw kong maging bias dito. Nung time na yun, may sira na ba siya? Ibig kong sabihin, uh, medyo, ano na ba?
wala.
Yung kanyang pag-iisip. Medyo may,
Nung kasakasama namin Parikoy, sinasabi na lang may ganun na daw.
mm, anong kasakasama nyo?
Pero, oh, nakakasama namin siya, sinasabi na lang may ganun na daw, yung something ba.
Ah? Take note, ah, take note. For the record lang. Okay. Okay.
Pero, ang tagal na namin magkakatropa, pero wala man akong nakitang ganun na kanya.
Ah, ganun.
Yung sinasabi niyang, sinasabi nilang nananakit, wala.
Okay. Nananakit. Mm. So, walang ganon.
Wala.
Okay. Sige, sige, sige. Oh.
Almost five years yata magkasama ka, magkasama kami.
Five years. Hindi po, kaya ko po ito binidyo at kaya po ako nag-vlog uh, ngayon.
Tropa ko kasi yun.
Tropa mo talaga. Mm. Oh, hindi.
Mahilig kasi mag-basketball.
Uh, ako hindi ko po hindi ko po tropa 'yon, pero ang nakakaalam yung tropa.
Bet yan? Mm.
Ayan, kaya ako po binidyo ito, kaya po naka-video tayo ngayon, naka-vlog. Kasi um for alam mo naman sa social media, it's normal lang po 'yan na lumalabas talaga yung ganon, mga ganon.
Mm.
Um para po alam natin yung katotohanan, okay? Hindi po tayo malinlang. Ganon po. Yun po yun. Para alam.
Alam natin yung katotohanan. Yun lang. Etong nakausap ko po ngayon, tropa niya. Which is tropa ko rin ngayon. At kumpare ko.
Hmm, kaya.
Yun, kumpare ko po, kumpare. Uh, hindi, uh, alam mo, sa totoo lang, hindi ko ini-interview yung kamag-anak niya kasi uh, wala po kong, para sa akin, wala akong karapatan. Si Daddy Frankie po yung may karapatan dyan.
Balingan sa tayo.
Pero dahil magtropa po kami, uh, yun, uh, nagkaroon po kami ng mga usapan, ganun, patungkol po kay Oliver, na ano lang, yung, uh, kumbaga, yung nakaraan, pinag-uusapan po namin. Ganun. So,
Wala po.
wala po tayong intensyon na ano, na kung ano man, pero dapat maging masaya po tayo sa nakamit ni Oliver ngayon.
Yun.
Oo, oh, yun.
Oo.
Doon ako.
Si Daddy Frankie, ikaw.
Love you.
Ikaw, kumpare.
Love you ko. La, love you pare, ah, Daddy Frankie, kasi tinulungan mo yung barkada namin na nangangailangan, hindi mo pinabayaan.
Nangangailangan.
Salamat, pare ko.
Mm.
Kahit hindi mo ako kilala, pero kilala kita kasi followers
Yeah.
Followers mo ako.
mo ako. Eh, yun lang. Salamat, salamat.
Kinikilabutan ka ba?
Nandito din si Inang. <laughs> Pa, number one followers ni Daddy Frankie nandito po.
Salamat, pare ko. Oh, salamat.
Ayan si Inang.
Salamat, Daddy Frank, ta hindi mo pinabayaan yung tropa namin.
Yan po si...
Sabi, sabi nga ni Ballpoint Man, wala nang ibang pinapakinggan si Inang, hindi niya ako pinapakinggan si Daddy Frankie na lang, sabi niya eh.
<laughs> Dito.
Parang may selos ba?
Alam mo, totoo, totoo po yan.
Pero totoo yan, di ba?
Kasi, alam mo, to,
Simula nang tumira kami dito.
totoo po yan. Kasi, alam mo, si Inang, wala nang ibang pinapakinggang charity vlogger kundi si Daddy Frankie.
Mahilig kasi ako sa charity.
Marami naman, pero always narinig namin Daddy Frankie.
Sana all.
Oo.
Oo, totoo yan.
Alam ko yung, ano, kanta.
Buntis pa lang ako noon.
<laughs>
Dun, dun, dun. Pag narinig na namin yan, alam na namin si Daddy Frankie na yung pinapanood.
Oh, alam, alam na namin yan, si kumpare ko, Daddy Frankie. Diba? Pero, syempre, si Inang, sabi ni Inang, eh, si Daddy Frankie. Noon kasi sabi ni, hindi ako napansin ni Daddy Frankie. Sabi ni Inang yon. Oo, sinabi ni Inang yun, <laughs> pero Daddy Frankie.
Ay, nagpapapansin yung inang mo kay Daddy Frankie.
Ayan. Yes! Kasi idol niya.
Tinanong pa niya bakit nakapaa-paa daw ako nung pumunta siya dito. Sabi ko, namamaga yung paa ko.
Eh di, dapat sinabi niyo, manok yan kamo nakakalaykay.
Oh, anyway, oh yan ah.
Ah.
Ah,
Uh, pasalamat tayo sa Team Daddy Fra- Daddy Frankie kasi uh, sila po ay walang pandidiri.
oo. Na, na sur
Ano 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 ba yung ibig sabihin na walang pandidiri?
Hindi sila.
Matae man yan. Alam mo yung pinaka-worst na talaga?
Oo.
Tae.
Oh.
Oo.
Sabi ni Bibi, taki.
'Di ba?
Caregiver nga. Caregiver nga, di ba?
Nagdididi po yung anak ko.
Pugtik.
Wala kang kinakaanoan sa caregiver, di ba? Ay, kahit
Oo.
Mm.
anong anong dumi,
Ito
Walang, anong mang klase ng tao, hindi niya
dapat kaya mo yan.
Nag-vlog di kariyaw nga ito
inuurungan basta makatulong.
Hmm, caregiver ka nga.
mangyatan.
Ayun, tama yun.
Mabuhay ka, Daddy Frank.
Oo.
Sana marami ka pang matulungan.
Ayun.
Ate,
Oh, isa ito, ito mga kumpare ko to.
Daddy Frank, love you.
Kumpare, kumpare, kumpare.
Papanood ko yung mga vlog mo kasi ang dami mo natutulungan. Sana marami ka pang matulungan. Ipagpatuloy mo lang.
Yes, stop.
Good job. Love you.
Kaya nga lang, ayaw niya magpakita.
seven four.
Oh, sa video.
Oh, ayaw ko yung magpakita muna.
Oh. Kaya sabi ko, uh, okay yun. At least uh, tayo ay uh, nagkakaisa sa ano, pagtulong yung sa kapwa ba, 'di ba?
Apay nalatan. Bulsa kata. Ngalangala kami natan. Ganyan.
Pero kung hindi niyo po malaman o kung hindi niyo po alam, si Daddy Frankie po ay ang priority niya, hindi po yung mga taong may kakayahan na buhayin yung sarili nila.
Ngayon ko nangalakata. Ngalangala tayo wala. Wa, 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 wa.
Ah.
Yung priority po ni Daddy Frankie is
Yung
Apay, ano naman natas
yung mga
nangangailangan.
ta?
Deserve na nangangailangan.
nangangailangan talaga.
Mm.
Ah, marijuana.
Yun po yun.
Atas ta? Hmm.
Oo.
Era mo ako mamang.
Sino bang nagmamariwana? Si?
<laughs>
Siya.
Ah, si ano, si...
Yung ko lang pare ko yung kasi tinikman ko tong sigarilyo. Ano bang amoy daw tsaka kwan, parang
Amoy.
Mm, hindi, nagigits ko yun.
ano
Nag...
Mentol, mentol.
Hindi, nagigits ko yun. Nagigits ko yun.
hmm.
Kaya nga, tinatanong ko kung sino nagmamariwana.
Wala.
At nagigits ko yun kasi yun yung ano, yun yung marami yun eh.
Wala.
So, nagpipintanel, tinatanong mo kung sino?
Kasi, hindi, inaano lang kasi kasi, nata,
Kayo naman, pinag-uusapan na naman ng politiko.
natanggal ko na yung kanay.
Hindi, i-out,
Oh, oh,
Ay, ay,
i-out, hindi,
oh, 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 out
nagmamariwana.
i-out
Alam ko
na yan.
natin yung politik,
na.
Out na yan, out, out na yan.
out natin yung politiko sa Pintanel dito.
Out na yan, out na yan.
Out natin, out natin.
Out na yan. Si Daddy Frank muna.
Out natin yung
Yung mga
Kay, kay, kay
politiko dito.
tinutulungan niya.
David muna tayo, kay Oliver muna tayo.
Oh, kay Oliver,
Kay Oliver muna tayo.
Hindi, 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 teka
David.
Yung
lang, teka lang.
Oh.
Yung ano, yung politiko, nandyan lang yan.
Oh. Oh.
Out natin yan. Kasi sa politics ngayon magulo.
Oh.
Sa totoo lang. O, out natin yung politics. Kasi alam niyo sa politics, ako din is, uh, eh, sa isang channel ko, kung bibisita kayo doon, nagpa-politics ako.
Pati mo matulog dito ka kariini.
Pero syempre, sa ngayon, pagulo ng pagulo. Pero syempre, yung mga opinion ninyo,
Na,
Oh, watch ka na sa taas, dali.
respeto ko yun.
Mm.
hmm,
Ganun yun.
Watch ka na sa taas, dali.
ate ka.
Mm. Pero ganun yun mga pre.
Punta ka na sa taas, watch ka.
Oo.
O, yung, yung sa akin lang kasi, eh, magkaintindihan tayo na na kung ano yung katotohanan at ano yung goal ng Team Daddy Frankie.
Watch ka daw. Go ka doon? Go ka?
Yun. 'Di ba?
balang
Kasi tayo ay, 'di ba, ay, uh, ano lang.
balang araw pare ko, eh, baka Masubukan din na magkuhan ako kay Daddy Frank kasi idol ko yan eh.
Oh, ito pa pala, yung kasama ko dito. Kumpare ko, eh, sabi ko nga, eh, tayo-tayo lang naman na yun nandito. Try mo kaya magbigay ng reaction. Di ba kaya mo naman yun?
Oo, kaya ko pero nailang
Opinion, reaction, at least hindi ibang tao kilala kita, magkakilala tayo.
Mo lang si, mo lang si Inang.
Kapit bahay pa.
Magkapit bahay pa, di ba?
kumpare pa.
Yeah, tanggalin ko to, mukhang mainit.
Yan.
Ay, galing. Ay.
Papakita na akong muscle ko.
Ay.
Ito na yung muscle ko, ipapakita ko na.
Wala ka dito sa muscle ko. Sige nga, pakita mo nga.
Mm.
Oh, wag na.
Ang daming laman mo.
Nahigitan na tayo.
Alay.
Ang dami. Ang dami.
Pagka Marshal babae naman.
Ang dami.
Tagal ko nang pa kuwan din si Daddy Frank.
Mm, lablab mo na nga ako.
Talagang bilib ako dyan yung mga ginagawa niya.
Mm. Oh. So, yun nga mga pre, no? Um, uh, pasalamatan na lang po natin yung Team Daddy Frankie kasi uh, sila po ay uh, uh, yung pagtulong nila, hindi po scripted, no? At uh, sila po ay totoong uh, matulungin.
Real.
Sa totoo lang si Inang, eto wala na pong pinapanood na iba.
Kaya mga
Oo, oh, yan! Yan! Magnanay ko!
Ayan, yan, yan.
Yan! Yan!
They had they had fun.
Team Daddy Frankie yan.
Ay, oo!
Tapos, tapos nung
Kulang na lang, kwan. Katabi niya sa pagtulog yung Daddy Frankie.
<laughs>
Hindi, hindi ako kontento sa araw ko kapag di ko napanood.
Oh, pag di kompleto ang araw niya, pag di niya nanonood si Daddy Frankie, hindi
Oo.
Sala
yan kompleto.
Pilay-pilay na nga lang yan.
Ang dami share niya.
Salamat Daddy Frank ta, sa pagtulong mo kay David,
Pipilay-pilay yan.
Pipilay-pilay na nga lang yan.
Oo.
ah, yeah.
yung tropa namin.
Daddy Frankie
Salamat po.
Ano, anong masasabi mo, kumpare?
Salamat po Daddy Frank ta, sa pagtulong mo kay David kasi Oliver,
Oliver ka mo.
Oliver.
matagal na naming hinihintay na may makatulong sa kanya eh, pero ikaw yung nakagawa. Salamat, salamat.
Yes, yeah.
Love you.
Oh, yun. Kasi, ang
Mabuhay ka.
Ikaw, ikaw ang nakagawa talaga.
team, uh, ang Team Daddy Frankie kasi,
Wala na gagawa doon kung hindi ikaw lang. Salamat.
mm, diba?
Sabi niya nga, kukunin na.
Tropa namin yan.
Kung gusto niyo, kunin na namin ngayon. Sabi niya, nakuha nga niya. O, di ba?
O, diba?
At syempre, pasalamatan din natin yung kapamilya niya kasi pumayag naman.
Pumayag sila.
Hmm. Kasi alam nyo, kung hindi pumayag yung kapamilya niya, sasama yung
Wala na.
Mamamatay na pala.
loob ko dun. Kasi bakit? Kumakain yung pamilya niyo ng tae tapos hindi kayo papayag na i-rescue.
fifteen years.
Pero mautak. Mautak.
sixteen years.
Hindi lang. May, pag, kung may, may
More than.
More
pagmamahal yung
More than.
than sixteen years.
kapatid.
Oo.
Alam mo, kaya ako natandaan po na, na,
Ikaw lang nag...
More than sixteen years, di ba?
kwan. Alam nyo kasi kuya, ala, kaya sinasabi kong more than, kwan. Mag, alam ko mag-asawa pa lang si Shirley nun, wala pa silang anak. Nung kinulong.
Anong more than sixteen years, eh, fifteen years na ako dito sa Pilipinas.
Oo nga, nakakulong na ba?
Oh, nakakulong na noon.
Si ate, si Ate Girlie at saka si Borsyo, bagong mag-asawa lang
Oo, kasi si Ina.
Oo.
sila noon.
O, di
Oh, si
ay, nakakulong bitay?
twenty na. Oo.
Oh.
Wala pa silang anak ang alam ko noon eh.
Di twenty na. fifteen years na ako dito sa
Hong
Baka more than lang.
Pilipinas.
Hong Kong si Inang dati eh, di ba Inang?
Oo.
Oh, nasa Hong Kong po.
sixteen years ako noon. fifteen years na ako dito.
sixteen years, Daddy Frank, na
So, ibig sabihin, oh.
Minum tapi sa kita sa'yo.
naging ka pero hindi mo ako kilala, pero salamat na uh, napapanood ko yung mga vlog mo. Natulungan mo yung barkada namin.
Ay, sobrang pasasalamat talaga yun.
Sobra talaga.
Nay.
Sobra.
Salamat sa lahat.
Minum tapi sa kita tayo kanina.
Ikaw lang yung nakatulong.
Yung tipong, yung tipong, kami, kami,
Salamat. Tropa namin kasi si David.
Mm.
Kilala pa ko niyan. Bon Jovi, sabi mo lang kung tumino na. <laughs> Salamat.
Hindi na, nakilala niya si ano, Daddy Frankie.
o si Daddy Frankie nga, tinanong-tanong siya, anong pangalan ko?
Oliver.
Daddy, Daddy Frankie!
Oo, alam ko.
Doon ako natuwa, ta natutuwa pag inulit-ulit yung pangalan niya.
Ano ba yung kanta ni David?
Mm. Yung ano,
Ha?
Ano ba yung kanta niya?
Ano na yun? Ano na yun, Chong?
Basta love song, ah, broken hearted.
Ah, kahit kung sino ka,
Sino pa ang
Ah, Lodo Bali.
di ka marunong magmahal.
siyang marunong magmahal?
Mula nang mawalay ka na,
<laughs> Yeah.
Yung may di nakita na di Baon.
damdamin kong
Sakit nun.
Si wala.
ito sa'yo. Wala.
Diba, diba magaling din kumanta yun?
Ano talaga ah, the best yan.
Hmm.
Lahat ng pinupunta namin sa yaw yan, kasama namin yan si David, si Oliver.
pero hindi na niya alam ang nanay niya. Pangalan ng nanay niya.
Kaya nga pag nagka-caroling, sabi ko sa inyo, tignan niyo, Pasko na po namin.
Pangalan ng...
Pag nagka-caroling kami, kasama niya yan.
Bakit kung sino pa? Ah, sintonado lang eh.
Pa,
Pero ito, ito, ito. Bilang isang kaibigan, kasi mga kaibigan kayo, dito, naka-video tayo ngayon.
Tropa kami.
Anong mensahe nyo sa mga kaibigan? Na katulad ni Oliver na, kasi viral na siya sa Oliver eh.
Hmm.
Oo, viral na siya talaga.
anong advice namin para sa kanya?
Anong advice nyo or ikaw muna. Isa-isa tayo, isa-isa. Lahat tayo dito, ilan tayo? One, two, three. Si Inang nandito.
Hmm? Pati ko mo
Si
Ay, wala,
tayo kita.
Jelay.
wala pa kami dito, no.
Hindi, hindi. Kahit wala kayo dito noon. Alam ko naman.
Andito kayo ngayon.
Pero alam nyo naman yung kwento.
Bago, bago lang kayo. Yung mga
Yung
Hindi ko ang kwento
advices lang
kwento-kwento.
yan. Bahala kayo dyan.
na ibibigay natin.
Ay.
Okay, sige. Sisimulan natin sa'yo.
Ito na. Uh, David, Oliver,
Bahala kayo dyan.
Oliver.
<laughs> good luck. Sana gumaling ka na para magkatropa na naman tayo. Pwede naman tayo.
Jamming-jamming ulit.
Jamin-jamin tayo kahit papano. Pagaling ka na.
Ayun.
Salamat.
Si tropa niyo.
Talaga.
So, kanya. Ako talagang,
Sige. Sige, ikaw Manong Boy, kahit hindi mo siya tropa, anong mensahe mo sa Team Daddy Frankie?
Hanggang tropa namin yan.
tal- talagang hindi ko pa naman talaga kilala si David eh.
And syempre, sa Team Daddy Frankie pala, masasabi mo?
Kay Daddy Frank,
Talagang hindi ko naman talaga kilala yung si Oliver eh.
sana marami ka pang matulungan, parekoy. Kahit hindi mo ako kilala, pero kilala kita kasi napapanood ko yung mga vlog mo.
Sana masama mo ko. <laughs> Eh, peace lang.
Wow, isama ka kay
Hmm.
Hindi.
David.
Marami na nga nakapasok sa kanya.
Hindi. Ibig ko sabihin, hindi mo kilala si ano, si Oliver?
Ay, barkada ko nga pare ko eh.
Barkada niya nga mismo.
Hmm.
Pero kaya napapasalamat ako kasi si Daddy
Kami talaga, talaga hindi
Ah,
Frank, siya ang
namin
hindi mo kilala.
nakatulong.
kilala yan.
Okay.
Talaga hindi ko kilala yan.
Hindi kasi may mga basher na papasok eh.
Oh, napapanood ko kasi si Daddy Frank na tinulungan yung
Kinaklaro ko lang. Si Jillian nababash. <laughs> Alam mo,
Ako, hindi
tropa namin.
alam mo, alam mo nilait yung katauhan ni Jillian, yung mukha niya, lahat.
mabash ako.
Oo.
Pangit ako sa paningin nyo, pero at least ako, hindi ako mapanlait.
Ano, ikaw, si Manong Boy naman. Ay, si ano pala, ikaw muna.
Wala na. Out na yan.
Halika muna, halika muna.
Out yun, basher daw yun eh.
Basher yan eh. <laughs> Basher yan.
Ikaw muna, Manong Boy.
O sa akin naman, David, Oliver, kahit kahit hindi tayo magkakilala, hindi naman kita kilala dati.
Hindi, mensahe mo kay David. O, ikaw, ikaw, dito na, ikaw. Ito na.
Hindi mo naman ako
Oh.
Pero wala akong video pare.
kakilala. Ang kasi nakakilala sa akin si kuya mo, si J J,
Bernan. Bernan. Si Bernan.
Si G J.
si Bong.
Bernan.
Ay, ana?
Bernardo.
Bernan.
Bernardo.
Bernardo,
Bernardo.
Mm, yan.
J J Bong.
Yung matapang yan.
Oh, ang daming pangalan ng kuya mo ah.
Oh, sige. I, ano mo.
Another time.
Kahit hindi mo ako kilala, dahil nakilala ka naman namin doon sa pagka rescue sa'yo ni Daddy Frankie, good luck na lang, magpagaling ka.
<laughs> Papa Doms. Daddy Doms. Mag-message ka naman kay Oliver. Yung ka-barangay natin, si
Ayun.
Ayun lang.
Oliver.
Ayun.
Daddy Frankie, salamat.
Si David.
Ah, nakilala mo si Oliver.
Partido.
Si pare Gigi. Ay, hindi pala.
David.
Yun na.
Sino yun?
Si,
Ayun
Anong G G ba yun?
si David ay.
lang, good luck.
Si Gigi.
<laughs>
Sana Daddy Frankie, marami ka pang matulungan.
G G yun?
Tapos na.
Pupunta yun dito.
Oh.
No, kayo na.
Pupunta yun dito.
Di ba alis na din?
Para siguro, technical na siguro.
Ay, David! <laughs>
Para na siya.
O sige na, Daddy Frankie, sana marami ka pang matulungan, kagaya ni David.
O, ayan, ayan. Ayan, ayan. Thank you, thank you. Uh, yun, uwi na si
Baroy, win ako. Salamat.
Hindi pa, hindi.
kumpare kong isa. O, ito, ipakita mo yung kamay. At least, yung, yung mukha mo, hindi mo nakita. Hindi na, yung, yung, yung pakikipagkamay ko na lang.
Ah, upo, upo.
Salamat ha, salamat po.
Oh, thank you. Sige, sige.
Ah, upo.
Ingat, ingat.
Salamat, Daddy Frank.
Magkakapit bahay lang po kami dito, nako.
Ikaw. Mm, tignan mo tong Daddy Frank ko.
Oh, pero, yan.
Upo.
Ayan. Ang masasabi ko lang naman po dito, ayan, ikaw, gusto mong magsalita kay ano?
Hindi na, hindi na.
Hindi mo pagsalita yan.
Mahihain itong mga tropa ko dito. Oh, pero syempre mga pre, ito, ah, alam mo,
Ako muna ah.
sige.
Panglas pa, panglas na.
Okay.
Ako, may sasabi ko kay Kuya David, A K A Oliver. Oh, diba? May A K A pa. Ikaw, Kuya Oliver, sana mm, gumaling ka na, magpagaling ka, um, tulungan mo yung sarili mo na gumaling para naman uh, yung mga tao makita nila yung improvement mo at mga kapatid mo.
Yun.
Para um, bumalik ka na dito at saka gusto ka na naming makajamming.
Gusto ko maka... Yan, gusto ko makainuman yan.
Yung tipong da- dati pag
Ha?
Ikaw?
Kaya?
masayahin kang tao. Yun yung namimiss namin sa'yo na. Pag, lalo na pag may kantahan, nandyan ka.
Hindi nga di.
Yun yung namimiss namin dyan.
Ay, iyan kasama mo para hindi uwi.
Kaya, magpagaling ka, good luck
Hindi, uwi na yan.
Papalam
Isama natin.
sa'yo. At kay Daddy Frankie
Uwi na yan. Di makita mo.
Kasama natin para hindi uwi.
naman, um, sana marami pa po kayong matulungan.
Hindi na.
At um, more on blessings sa inyo ng lahat ng Team Daddy Frankie.
Hindi, kasama natin para hindi uwi.
Oy, ikaw na. Ikaw na.
Oo, bago umalis.
Wait lang, ihi lang ako.
Ako ay. Alam ko dito.
Oh, si Mother muna daw, Mother.
Hindi marang tarak mo.
Oh, okay, Mother.
Oliver, anak, tulungan mong sarili mo. Magpagaling ka para makabalik ka na dito sa atin.
Ate.
Ilapit mo kay, ano, kay Inang.
At salamat po kay Daddy Frankie. Buti nasagip niya yung kawawang, kawawang tao na isa dito sa aming baryo.
Mark, kay Inang, ilapit mo yung video.
Maraming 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 salamat po, Daddy. Ako ay isang followers mo mula pa noon hanggang ngayon.
Mm. Na, tapos.
Tama na.
<laughs>
<laughs>
Ayun, guys.
Kaya ikaw, Oliver, magpagaling ka na mag
Nakaraos na po yung ballpoint mon. So maraming salamat po sa inyo mga pre kasi unang-una, uh, ako po yung nagpapasalamat talaga kasi unang-una, ang pamilya po ng Team Daddy Frankie ay uh, sinuportahan niyo po, no?
Kahit kape baka di abang makatulog eh.
Alam mo, si Daddy Frankie po, masasabi ko, siya po yung karapat dapat nating tulungan, suportahan. Kasi sila po subok na yung pagtulong.
Yes.
Okay?
Walang halong etchos.
Yes. Sa akin naman po, eh,
Nakaringgi ka talaga kung nagkape ako.
pasensya na, hindi ako makaintindi ng Ilocano, pero mahal ko yung mga Ilocano at mga Panggalatok, mga Bisaya, mga Ilonggo.
Ang sabi ko,
Bakit po sinabi ko yung apat na yon? Kasi Panggalatok,
tatang ko,
anak na lasika.
anak nalalasi ka.
Panggalatok, nagtrabaho ko na nagkaroon ako ng Panggalatok ng mga tropa, hindi ako nilaglag.
Bauninam.
Bauninam.
Tapos, uh, Ilocano, nagkaroon ako ng magandang asawa na masungit lang, na ganyan.
Sa Ilocano, o okay nam. Na okay nam.
Tapos, uh, Bisaya, kaming mga Bisaya ay, uh, alam niyo na,
Oh, basher na naman yan. <laughs>
Ano yung,
Ulonggugid.
okay naman.
ano yung Bisaya? Ukimgib. <laughs>
Yeah.
Ilonggugid.
Sa Ilonggo, masasabi ko rin na mabait yung mga Ilonggo.
Oo, matapos ang ilong mo.
Yung ano sila, yung kumbaga sila po ang mga ano, sila po yung mga tao na
Matulis ng ilong mo. <laughs>
Siguro siya ka.
Ano yun na?
mapagpakumbaba at malambing. Yun. Kaya sa lahat ng apat na binanggit ko, sila lang po ang lugar na napuntahan ko sa buong Pilipinas.
Ano na? Buta pa. Buta pang.
Ah, meron pa pala yung ano, yung Uragon. Yun, si La Kuya Alex, shoutout sa inyo, mga kaibigan
Buta pang uri ka tol.
Una.
ko yan. Pero anyway, mga pre, ayan, suportahan po natin ang Team Daddy Frankie kasi sila po yung,
Ako D J. Oy, butapang ko D J.
Lahat, lahat.
oh, lahat ng Team Daddy Frankie, hindi po hindi lang po si, si Daddy Frankie, lahat po.
Ah. Kita yung D J.
Lahat sila.
Di ba nagpukaw?
Kasi sila po ang taong
Ah.
Itate. Buta pang.
tumutulong sa kapwa. Magtulungan po tayo.
Pwede daw vlog.
Kailangan marating natin ang Luzon, Visayas, Mindanao.
Oo.
Okay? Sana marating pa natin
Oo.
Buta pang uri ka, buta pang.
yung ibang bansa.
Oo na.
Maraming salamat.
Lure ka eh, siyempre ah.
Ingat po kayo lahat.
Andiyan ka.
Yung uli, mag-uwi ito eh.
Oo, oo, oo.
Thank you po.
Susi.